Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay August seventeen at ito na po mga three digit lucky numbers na kanina pa po inaabangan ng ating mga lucky followers. Ito na mga kalaki, pwede niyo po itong i-rumble, pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Umpisahan po natin sa Sweden, eight zero four, Hong Kong, nine three three, Singapore, two eight one sa China, seven two six, Texas, three one five sa Dubai, nine two four, Malaysia, zero three one, Taiwan, eight eight six, Thailand, two one seven, Philippines, three four four, India, eight two zero, New Zealand, six nine eight, Australia, seven one four, Mexico, two five zero, Canada, three zero eight, Greece, one one three, Israel, seven nine four, Las Vegas, two eight seven, Saudi, one three three, Japan, five one six, Italy, two nine zero, Germany, six nine one, at Korea, five seven eight. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na three digit ha. Good luck mga kalaki, alagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. Kung meron po akong hindi po nabigyan ngayon na lugar, sabihin niyo po sa akin, pag-aaralan ko po at bibigyan ko kayo. Good luck!